Ah, nagamit siya pero hindi siya, hindi pa siya na-charge. Kaya yung bawas niya ay ano,
Grabe guys, ganun, ganun siya, ganun siya katipid guys. RUSI E-Bike E V one, matagal nga bang malobat at paano nga ba ang charging nito? Tara, alamin natin sa ating video. Hello everyone! It's me, La Riley Habib. Bumalik nga tayo ngayon sa Rusi at dahil ikinagagala ko na marami talagang interesado dito sa first ever e-bike ng Rusi, ang kanilang E V one. Two weeks ago, syempre ni-review natin ang specs at features ng E V one nila. Syempre may iba't iba tayong color. Meron din tayong black, red, tapos white, and color blue. So ngayon medyo hindi ko pa nakikita si color blue guys. So let's see, paano nga ba ang charging nito dahil nga maraming bumabalak na bumili nito dahil interesado talaga sila at nakakatuwa naman po yun kasi nga may pailan-ilan ang bumabalik dito sa Rusi para magtanong about sa e-bike and syempre may bibili din. Since last two weeks ago ay na-test drive nga pala natin si e-bike natin, si E V one natin. So ayun guys, meron tayong angkas na yon and talaga namang masasabi kong napakasulit dahil matagal malobat and syempre kapag tayo ay merong angkas, hindi siya guys gaanong mafe-feel mo talaga na may angkas ka. And syempre sabi nga ng angkas natin, komportable siya dahil meron siyang sandalan dito. Sobrang cute talaga guys. Ang charging pala ng ating E V one ay umaabot hang, hanggang six to eight hours. So sa isang araw, ganun ang charging niya. And habang ginagamit ko talaga siya guys, nakita ko naman sa kanyang battery, matagal talaga siyang malobat. Since paborito nyo talaga na i-review ko talaga ang E V one natin nito kay Rusi. So ayan, i-on natin siya at ito ang inyong makikita sa kanyang panel. So ayan, ito makikita natin sa kanyang battery. one, two, three, four, five. five bar siya guys kapag chinarge nyo. So syempre nagamit na natin siya ngayong araw. Ayan, wala na tayo isang bar, pero ayan, matipid pa rin talaga siya. Ayon nga sa aming pag-uusap ni Sir Mekaniko of Rusi ay nagulat ako dahil akala ko ay na-charge na siya after gamitin ng two weeks. Siguro mga three times a week na gamit-gamit dito sa Rusi at hindi pa pala siya na-charge. At laking gulat nga namin dahil isa pa lang ang bawas sa kanyang bar. At magugulat kayo mamaya sa pag-charge namin. Makikita nyo dito mga karusi sa ating video ang tipid ng e-bike natin. Talagang nakakamangha.
sa takbo niya. Parang, ano eh, tagal eh, ginamit niya ng ano yan. Di ba yung kinuha mo dito? Umpisa hindi pa yan na-charge eh.
Hmm.
Ah, nagamit siya pero hindi siya, hindi pa siya na-charge. Kaya yung bawas niya ay ano,
Grabe guys, ganun, ganun siya, ganun siya katipid guys. Nakikita natin sa battery niya. May limang bar. Tapos ang bawas pa lang ay isa. Ano po, estimated niya, mga ilang kilometers kaya yun?
ano siguro, nasa sixty siguro kung gano'n.
sixty?
sixty siguro kung mahigit. Kasi ano eh, dito lang siya eh, paikot-ikot lang siya dito. Ay umabot siya ng hindi.
As in, hindi talaga siya na-charge? sixty kilometers guys bago maubos yung isang bar niya.
Kasi abot siya ng ano eh. Wala dito.
Grabe guys, kung ikaw ay nagbabalak, ay wag mo na, wag ka na magdalawang isip kasi bibilhin at bibilhin mo talaga to sa sulit na to. Sobrang tagal niya. As in guys, nakaka-amaze kasi two weeks ago, nung tinest drive natin siya at hanggang ngayon, pagkabalik natin, ay hindi pa siya nauubusan ng isang buong battery. So, yung battery na yon, mer-, meron siyang limang bar. So, let's try na i-charge. Hi naman po kayo dyan. Hi kayo dyan. Hi!
Hello.
Ayan.
Ito yung charger niya. Pwede ito diretso lang sa ano. Sa may outlet niyo.
Ang kanilang E V one. Charge namin to. Galing ah. Ang dami ko kayang view sa YouTube na to, promise. Nagulat kasi sila, na-amaze sila na meron ng e-bike yung Rusi. Uh, staff po ng Rusi and kay manager and kay Sir Ramas Uypicheng and Sons. So, ayan. Thank you so much po dahil, ayan, papakita natin ngayon kung paano i-charge ang ating e-bike. And thank you din po kay manager. Sana po ay napapanood po ito ng manager. Ayan. Ganyan siya pag chinarge.
Wala. Pag full charge naman siya, maging green yan.
Ah, green. Pag na full charge guys, green na siya. So, ayan. Isaksak na lang doon. Kasi ito guys, five hundred watts lang siya guys. Tapos ito yung sasaksak dito. Nakita nyo dito guys. Ayan, let's go! Tapos syempre, dito yung, um, kanil-, ang kanyang basket. Makita nyo dito. Ayan. Ito yung hindi ko nasabi sa inyo last time. Medyo malaki itong basket na to at marami kayong mailalagay kapag kayo ay namalengke. Ayan. So, ito, nung umangkas ka dito, umapak ka dito. Very good pala to guys kasi meron siyang ganito oh, footrest. So, ayan. Siyempre yung batteries na yun guys, pwede nyo siyang palitan kung mas gusto nyo ng mas malakas na power or energy sa inyong e-bike. So, ayan. Ganun ang charging niya guys. So, ito, hindi naman siya mabigat eh. Wala, kabilis niya, parang charge siya agad. Wait lang, tingnan natin. No, kabilis niya. Galing. Sobrang galing.
For the high pa tayo kay ma'am. May nagtanong nga pala sa atin mga karusi kung pwede daw ba i-upgrade ang battery ni e-bike kung mas gusto mapabilis ang takbo. Ang sagot natin dyan ay yes po, lahat ng e-bike ay pwede i-upgrade ang battery kung gusto nyo ng mas mapabilis or may power kapag ginamit. Itong si Rusi e-bike natin ay may four batteries sa loob guys. Mga karusi, para talaga maitest natin ang battery ni Rusi E-Bike E V one, ay itatry naman natin itong igala sa palengke at bumili tayo ng prutas pagkatapos ay inilagay natin sa kanyang harapan sa kanyang basket at inikot pa namin kung talagang babawas ang kanyang baterya. Siguro ay inabot kami ng ang mga kalayuan na ten to fifteen kilometers ang tinakbo namin. Kasama ko ang aking angkas sa taga-video at pagbalik namin ito ang aking conclusion. Nalowbat na pala ang aking mic pagkabalik at sa tagal ng itinakbo namin na isang bar pa lang ang nabawas sa kanya noong sinarge namin ay three minutes lang ang tagal at na full ito. Pagkabalik namin ay one bar ang nawala sa kanya. Kaya talagang pati ikaw ay mamamangha mga karusi sa tagal at tipid ng ating e-bike na bagong labas. Akala ko ay may lowbat siya, ngunit pagkabalik namin ay ready pa pala sa mas mahabang takbo. Kaya kung sa tipid ng e-bike ay kay E V one na dahil ito ay may brand at kapag may sira man ay may pyesa agad si Rusi. Kaya kung ikaw ay interested sa ating e-bike at kung ikaw ay may tanong pa, punta lang tayo sa pinakamalapit na Rusi sa ating lugar at talagang maasikaso tayo ni Rusi. So ayan yung ating rambutan for the go!